So, ano pala ang tamang pagtugon sa kabutihan ng Diyos? Okay, so meron lang tayong apat na point na pag-uusapan ngayon. Ang acrostic natin ay GLAD. G L A D. Ang ibig sabihin ay sobrang saya ng puso natin dahil sa goodness ng Diyos sa ating buhay. So, yung G is gratefully thank God. And then L, live faithfully each day. And A, always depend on Him. And letter D, demonstrate goodness to all. So number one, gratefully thank God. Tuloy natin yung istorya ng pagpapatawag ng Diyos sa kanyang bayan. Sabi niya kanina, hindi niya kailangan ng mga material na handog. So ano ba talaga ang gusto niya na gawin nating pagtugon sa kanyang kabutihan? Sabi sa Salmo fifty verse fourteen, ang kailangan kong handog ay ang inyong pasasalamat. Sabi dito ay kung maghahandog tayo sa Kanya, ito ay pagpapasalamat. Now, paano tayo matututo magpasalamat ng buong puso sa Kanya? Kailangan nating matutunan ang habit na pagbulay-bulayan natin. Alalahanin natin ang kabutihan ng Diyos. Kasi hindi tayo matututong magpasalamat sa Diyos hanggat hindi natin kinikilala kung gaano siya naging mabuti sa buhay natin. Sabi sa mga awit thirty-three five, ang nais niya ay katwirat katarungan, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Wow, sabi dito, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Ibig sabihin, sobrang obvious na makikita natin, ma-identify natin, mararanasan natin ang pag-ibig ng Diyos sa iba't ibang paraan, iba't ibang sirkumstansya na ikita o hindi sa buong mundo at sa ating buhay. Kaya lang kadalasan dahil sa dami ng mabubuting bagay na binibigay ng Diyos ay namamanhid na tayo dito. At hindi natin na-appreciate o naipagpapasalamat. Halimbawa, kailan mo pinagpasalamat na meron kang tubig at kuryente? Hindi natin na-appreciate ang Diyos patungkol dito. Bakit? Kasi araw-araw meron namang kuryente at tubig. Pero pag wala, saka mo maalala ang Diyos. Magpe-pray ka, Lord, ibalik mo na ang kuryente, hindi kami makakatulog at marami pa kaming dapat tapusin. Then sinagot ng Diyos ang prayer mo. Sabi mo, hi, salamat Lord. Pero sa araw-araw na meron ka ng mga bagay na ito, ay hindi mo siya naaalala at hindi mo na ipagpapasalamat ito sa Diyos. Maaring nanalangin ka gumaling, Lord, pag gumaling ako, gagawin ko ito para sa iyo. Yung iba, nag-join pa ng online discipleship group kasi may sakit at para mapanalangin ng kapatiran. Pero nung gumaling na, ay wala na, hindi na umaattend. Kaya kaibigan, gawin nating habit ang pag-meditate sa kabutihan ng Diyos araw-araw para matuto tayong magpasalamat. Sabi ni Charnock, without a proper and deep sense of divine goodness, our praise and thanks for it is just cold, formal, and customary. Our tongues may bless Him, but our heart slights Him.
Narealize ko kapag hindi ka totoong nagme-meditate, hindi mo totoong isinasapuso at pinaniniwalaan yung mga kabutihan ng Diyos sa buhay mo, nako, sabi ni Charnock, kapag nagpasalamat ka sa Diyos, nako, malamig yan. Formality lang yan. Masabi lang na marunong ka ding magpasalamat. Pero sa totoo lang, wala naman yan sa puso mo. Kaya kaibigan, mag-ingat tayo dahil minsan yung puso natin dinadaya tayo. Iniisip natin na hindi naman talaga mabuti ang Diyos. Pero alam mo kaibigan, hindi ito totoo. Hindi porket ang isang bulag na tao hindi niya nakita yung mga bituin, ay ang ibig sabihin na nun walang bituin. Hindi porket hindi mo maramdaman yung kabutihan ng Diyos, ay ang ibig sabihin nun ay hindi ka na mahal ng Diyos at hindi siya mabuti. Kaya alam mo, na-realize ko, parang mas mabuti pa yata yung mga hindi nanampalataya pero natutong makontento kaysa sa mga alagad ng Panginoong Hesus na hindi na nakontento sa buhay at palagi na lang nagrereklamo sa Diyos. Now ang tanong, bakit nga ba napakahirap magpasalamat sa Diyos at magkaroon ng grateful heart? Kasi kadalasan nakafocus tayo doon sa mga bagay na wala tayo at hindi sa kung anong meron na tayo. Kaya nagrereklamo tuloy tayo. Meron isang tula, ikukwento ko na lang siya sa inyo. Sabi doon, yung isang babae sumakay ng isang bus. Tapos may nakita siya na nakasakay doon sa bus na merong magandang buhok. Ang kulay ng buhok niya ay gold. At nainggit siya. Sabi niya, ang ganda-ganda ng buhok niya, dapat ganun din ako. Kaya lang, nung bababa na yung babae, nako, paika-ika itong naglakad. Meron pala siyang dalang tungkod at putol pala ang paa ng babae. Pero nung dumaan sa kanya, alam mo, nginitian pa siya nito. Alam mo, sabi ng babae, Lord, patawarin mo ako. Meron akong dalawang paa, pwede kong gawin kahit ano. At nung nagpunta siya sa bilihan ng mga pasalubong, yung tindera, nakita niya, ang ganda ng mukha niya, mahinahon siya magsalita, sobrang masayahin at ang dali niyang kausap. At nung siya ay paalis na, sabi ng tindera sa kanya, okay, thank you sir. Ha? Hindi niya ako nakita. Yung pala yung babae ay bulag. Sabi niya, Lord, patawarin mo ako dahil nagrereklamo ako. Meron akong dalawang mata, kaya kong gawin kahit ano. Tapos habang naglalakad na siya sa kanilang street, may nakita siyang bata na merong blue eyes na pinapanood yung ibang bata na naglalaro. Sabi ng babae dun sa bata na nakatayo lang at pinapanood yung ibang mga bata. Sabi niya, bakit hindi ka sumali sa kanila at makipaglaro? Pero hindi siya pinapansin nito. Nakatingin lang ito doon sa mga bata na naglalaro. At na-realize niya, bingi pala yung bata. Kaya hindi makasali doon sa mga bata naglalaro. Sabi niya, Lord, patawarin mo ako. Nagrereklamo ako pero meron akong dalawang tenga. Kaya kong gawin kahit ano. Meron akong paa, kaya kaya kong pumunta kahit saan. Meron akong mata, nakikita ko ang paligid. Meron akong tenga para marinig yung kailangan kong marinig.
Sobrang blessed ako, Lord. Patawarin mo ako kung ako'y nagrereklamo. Alam mo kaibigan, sa halip na magreklamo ka ay gawin mong habit na araw-araw na magpasalamat ka. Count your blessings. Ipagpasalamat mo ito sa Diyos. Halimbawa, kung meron mang nangyayaring hindi maganda sa buhay mo, Lord, thank you. Kasi itong nangyari sa akin na hindi maganda ay meron pang mas malalang senaryo. Buti na lang at hindi yon ang nangyari sa akin. Salamat po, Lord. Alam mo, sabi sa First Thessalonians five eighteen, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Kaibigan, sabi sa talata ay magpasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Ibig sabihin, mabuti man o masama ang nangyari. Bakit? Kasi meron at meron pa din tayong may pagpapasalamat sa Diyos kahit masama ang sitwasyon. May isang lalaki, sixty-seven years old, kakatapos lang ng kanyang ikaapat na bypass heart operation. At siya ay binisita ng kanyang kaibigan. Sabi niya, kumusta ka na kaibigan? Alam mo, masayang sabi nung lalaki na nasa ospital, sabi niya, salamat sa Diyos at ako'y nasa ibabaw pa rin ng aking sitwasyon. Sabi nung kaibigan niya, grabe, paano ka nagkaroon ng ganyang katatag na pananaw kahit pa sobrang dami na ng bypass operation mo? Alam mo, sabi nung lalaki na inoperahan, sabi niya, eh kasi kung mabuhay ako, salamat sa Diyos. Pero pag namatay ako, salamat pa rin sa Diyos dahil makikita ko na ang Panginoong Hesus at alam ko yon kasi nakasulat yon sa Bible. Grabe, no? Kaya nga si Pablo, tignan mo, sabi niya sa Filipos one twenty-one to twenty-two, sapagkat para sa akin, ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Kaibigan, na-realize ko, wala tayong talo. Kung mabuhay tayo, magagawa pa rin natin yung pinapagawa ng Panginoong Hesus sa atin. Isa na naman itong blessing. At pag namatay naman tayo ay pakinabang pa rin. Sabi nga ni Pablo, kaya kaibigan, alalahanin natin na wala tayong talo. Kaya araw-araw simulan mo magpasalamat sa Diyos. Gumawa ka ng gratitude journal. Kami sinimulan namin na gumawa ng blessings group chat ng aking mga anak. Doon namin sinisend yung araw-araw naming blessing mula kay Lord. Simula sa panibagong buhay, kalakasan, sa leading ng Holy Spirit, sa time na binigay sa amin ni Lord, nang siya ay kinausap namin, experiences nila sa kanilang studies, experiences ko sa work at iba pa, narealize ko araw-araw ay maraming bibilangin na kabutihan ng Diyos. Kaya huwag nating antayin ang New Year o Christmas, saka pa lang natin aalalahanin kung anong ginawa ng Diyos. Nako, hindi mo na yan maaalala lahat. Alam mo, sa bahay, meron kaming miracle jar. Nilalagay namin dito yung mga miracles na ginawa ng Diyos sa aming buhay. At napagkasunduan namin na ito ay ipapanalangin namin at ipagpapasalamat every week para mapaalalahanan kami sa katapatan ng Diyos.
May isang hari sa Persia na nagmamahal talaga sa kanyang mga nasasakupan at gusto niya malaman kung ano yung mga pinagdadaanan ng kanyang mga mamamayan. Kaya ang ginagawa niya, nagpapanggap siya na pulubi, tapos pumupunta siya sa mga bahay-bahay. Isang araw, binisita niya ang isang mahirap na lalaki at nakisalo siya sa kanyang pagkain. Nakipagkwentuhan at pinalakas niya ang loob nito. Ginawa niya ang pagbisita sa mahirap na lalaking ito ng mas madalas at sila'y naging magkaibigan. Hanggang isang araw ay nagpakilala na siya na siya ang hari at sabi niya, meron ka bang regalo na gusto mong hingin sa akin? Alam mo, sabi nung mahirap na lalaki, wala na po akong hihilingin, mahal na hari. Iniwan mo ang palasyo mo, iniwan mo yung karangyaan mo, tapos pumunta ka dito sa madilim at mabahong lugar, tapos kinain mo kung anong kinakain ko. Binigyan mo ako ng totoong kaligayahan sa puso. Sa iba, binigay mo ang iyong material na regalo, pero sa akin, ibinigay mo ang iyong sarili. Okay na po ako dito. Alam mo kaibigan, ginawa ito ng Panginoong Hesus para sa iyo at sa akin. Ibinigay niya ang kanyang sarili para sa iyo at para sa akin. Iniwan niya ang kanyang karangyaan, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos at nagkatawang tao upang tuparin ang mga kautusan na hindi natin kayang tuparin. At binayaran niya ang ating mga kasalanan. Lahat ng pangangailangan natin ay kinatagpo niya. Kaya kaibigan, alalahanin mo ito araw-araw at matuto kang magpasalamat sa Kanya. Ito yung tamang pag-respond sa Kanya sa kabutihan niya sa iyo.